Sa mga sumasali sa Family Feud Guess to Win promo sa GMA7 na host dito si Dingdong Dantes. Guys, ano, Monday to Friday, maling-mali pala kapag isend natin ang mga sagot natin sa comment section sa live na pinapanood natin na Family Feud. Hindi pala dapat dun guys isend guys, okay? Invalid pala yun, wala tayong karapatan or hindi pwede tayong manalo doon ng 20,000 pesos. Ngayon sa sinabi ni Dingdong Dantes guys about sa kung saan natin hanapin, talagang sinearch ko ito guys at saka ito yung natuklasan ko, talagang dito pala natin ipadala or isend ang mga sagot natin from question 1, 2, and 3. Ito guys, tingnan nyo guys. So ito guys, punta muna tayo sa Facebook natin. Tapos i-search natin doon ang www.gmanetwork.com/familyfeud guess to win promo. Tapos pindutin natin yan guys. Tapos ito na, dadalhin tayo nila dito. Ngayon scroll up lang natin guys. Hanapin natin ulit yung tinype natin na gmanetwork.com, okay? Yung color blue. Tapos pag pinindot natin, ayan na guys, pindutin natin guys. Tapos pag pinindot natin yan, dito tayo na dadalhin. Ito na yun guys. Pero di bago pa man ito guys natin mag-fill out tayo dito, may lalabas po dito na Facebook at sa Google. Ako Google kung saan tayo gusto mag-connect. So piliin natin yung Facebook kasi sa Facebook na itong Family Feud, di ba? Tapos meron din ditong lalabas din dito yung verification. Yung verification, nagtatanong dito kung robot ka ba or tao. So alam niyo nang ibig kong sabihin, di ba? May mga square-square dyan. Tapos magtatanong sila kung halimbawa, pindutin lahat ng mga traffic lights, yun lang. Okay? Pag pinindot mo yan guys, okay na. Tapos ayan, pindutin natin ito. Ayan, no, dadalhin tayo nila dito na. Okay, so dito guys, pag question number 1, i-type nyo lang dito yung sagot. Okay? So pag na-type nyo ng sagot guys, tandaan nyo to guys. Kailangan kapag magsabi si Dingdong ng question number 1, sagutin nyo kaagad. Huwag nyo nang paabutin pa yung question number 2 na basahin ni Dingdong bago nyo sagutin ang question number 1. Kasi invalid po. Bawal po at saka hindi na po yan di yan makapasok kayo. So, ibig sabihin dito, pag question number 1, sagutin nyo kaagad. Isang entry na yon. Isa na yon. Question number 2, sagutin nyo agad. Question number 3, sagutin nyo agad. So, ibig sabihin, tatlong beses tayo magsagot dito mismo, okay? So, pag nasagot natin guys, pindutin natin yung next. Tapos dito na yon. Nakikita nyo dito ang pangalan ko. So, ito yung pangalan ko sa Facebook. So, kaso hiningi nila yung complete name mo. So, dapat palitan mo yung kung ano mo yung pangalan sa Facebook mo. Kung yun ba yun. Pero kung hindi yung totoong pangalan guys, palitan nyo yung totoong pangalan nyo. Tapos dito na yung totoong address nyo, yung totoong email ad nyo.
Yung totoong cellphone number nyo, alright? Tapos, ayan na guys, isend na yan guys. Pag nasend nyo na yan guys, may lalabas dyan na, thank you for entering yung ano, sending yung entry, ba? So dito guys, medyo nahirapan ako dito mag-back ano. So ginawa ko para sa question number 2, sa sunod na question, nag-back na lang ako, nag-ano ako ulit, nag-search ako ulit sa Facebook, ganun pa rin. Tapos ayun, balik naman ako, tapos ganito naman ulit yan, okay? So ibig sabihin natin dito guys, bawat question sagutin kaagad. Hindi po pwede na sabay-sabay nyo yung tatlo sa isang send lang, ano, tatlong question, sabay-sabay nyo. Kailangan guys, pagkatapos ng question number 1, isend nyo na. Pati pangalan nyo, yan, yan. Ganun pa rin ang procedure. Question number 2, ganun din. Question number 3, ganun din. Alright? So ito guys, legit po talaga ito, 20,000 guys. Okay, so sa Sabado po yung raffle nito. So sana po ano, swertein kayo, lahat tayo.